Ayun, mga kapitbahay. Nandito po ako sa ano, sa isang napakagandang parang paraisong ano, paraisong beach. Mayroon tower dito sila itong gandang ang inuupuan ko dito. Tapos dito po ang pinaka area. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Ang pinaka area ay yung napakagandang ano, mga wave, mga alon. Walang bayad po dito, libre. Ewan ko kung bakit ang mga tao dito sa Cuyo Island namin, lahat na lang libre. Ito po ay pinopromote namin sa mga gusto pumunta dito ng ano. Oo. Tapos, papakita ko sa inyo yung ano, yung, ayan oh, nakikita niyo. Yung ano, yung alon. Andun, oh. Yun. Ikutin natin to. Oo. Tapos wala tong ano, wala tong binabayaran to. Alam mo kung magkano ang entrance dito? 10 piso. Ang ganda dito. Ang lawak. Napakalawak po yung ano. Napakalawak yung pinaka ang ganda ng ano, ang ganda ng dagat. Napaka virgin, pristine water pa to masyado. Oo. Tapos kung gusto niyo nang mag ano, yung gusto niyo na talagang maligo, andiyan dito maligo. Tapos ang daming ano, yung alam mo, kung papansin niyo, ang daming ano ng ano, ito yung sa parang ano, mga duhat, ang dami. Ang ganda. Ito, naabutan namin dito, mayroong mga ibang relihiyon dito nagkakamping dito. Dito sila pupunta ng iba, ang iba dito. Ba't ang karamihan po ng mga ano, ng mga politiko dito rin pumupunta. Malayo ito sa kabihasnan to. Ang ganda dito. Grabing ano dito. Ang hangin, ang ganda. Tapos makikita mo yung may mga ano diyan, may mga isla pa diyan. Ayun, yung pinunta natin yung si Paray, oh. Ayun, yung pinaka ano, malayo na yan. Yung si Paray pinuntahan namin.
Ay, malayo na yun?
Oh, ang dami, ang ganda. Sa mga taong walang mga budget, punta kayo dito. Napakaganda dito. Mo.
Ang ganda. Wala nakakaantok. <laughs>
Ano mo, baka i-describe ko ng anong masasabi mo dito sa pinuntahan. Kasi first time ka pumunta dito.
Ang ganda niya. Yung bang nakaka-relax pag yung gusto mong may problema ka Or ano, punta ka lang dito.
Totoo. Sa gastusin, tanungin mo sa gastusin.
Wala kang gagastusin. Magdala ka na lang ng baon mo sa tubig.
Oo.
10 piso entrance.
Oo.
Saan ka pa? Diba? Tapos siya makikita mo na yung, oh, yung mga alon na yan, yung mga isla.
Oo. Dito pwede sila dito magmuni-muni yung mga taong nalulungkot, no?
Oo.
Yung iniwanan ng jowa.
Yeah.
Oo.
Ganda. Kaya pag papasyal kayo ng Cuyo, huwag niyong kalimutan itong tandaan niyo po ang Balay Uko.
Oo.
Ibig Malawak.
Malawak, sabi mo malawak dito. Malawak. Oo. Tapos may mga cottage sila doon sa pinakalikod. Ito lang pinaka ano, malapit sa dalampasigan.
Balay Uko. Ibig sabihin po ng Balay Uko, bahay ng uko.
Yung sinasabi nilang balay ng uko daw, ang paliwanag nila, kasi dati daw dito may nakatira na parang mga unggoy na parang tao. Hindi nag-exist daw. Kaya, yung parang siguro mga panahon-panahon pa ng ano, mga ninuno na natin na bago pa lang nag-exist yung ano. Yun ang paliwanag nila. Ewan ko lang kung totoo. Oh, titignan mo, oh. Ayan. Oy. Ayan, oh, kasi ano? So, pupunta naman kami sa ibang area. Ay, nako. Di ba? Sarap mag-ano dito. Sarap mag-ikot dito. Libre eh. Kung gusto niyo na hindi kayo magastusan sa mga gusto mag-tourist, punta kayo dito ng Cuyo Island, Cuyo, Palawan. Marami ditong mga ano, mga white sand na makikita nyo. Ito po yung tinatawag na Balay Uko. Ito. Naka-maintain kung gusto. Oh, ang dami ding okra. Diba? Tapos kung pupuntahan mo yun dun, oh, ayun. So, ano na to, mga malayo na to sa ano, sa kabihasnan. Minsan dito nagpupunta yung mga ano, yung mga politiko. Maraming duhat dito kaya.